Ay, good morning, mga kapatid. Ito naman, umagang umaga. Dito tayo sa crane ko. Sa crane pala ng company. Sa akin lang naka-designate. So, ito, ang ginawa ko, tinanggal ko to nakaraang week kasi yung gumamit na ibang operator dati, binangga to, hinulugan to ng mabigat. So, ano to, na bumaluktot pababa. Tapos ito dito sa ano, bumaon. Yan. Yun, kaya pinukpok ko siya. Ay, ngayon, binalik ko sa normal. Ito, niribit ko kasi bumuka. So, ito ngayon, ayun, pinifix ko nakaraang Friday. Hindi ko lang natapos itong dalawang fender. So, ito ngayon, mga tornilyo, hinigpitan ko. Kasi pagkatapos nito mamaya, ito naman ang anuhin ko, gagawin. Kasi, oh, baluktot siya, oh, kaya minsan yung tubig or kaya kung may oil na nagle-leak doon sa turning table, nasasahod dito. Kaya na-stuck minsan, delikado pag naapakan mo, madulas. So, kailangan ko siyang ituwid. Linisin ko muna kaya ano. Tapos kailangan ko siyang i-flat. So, ito muna yung task ko. Tapos yung ibabaw doon, eh, taglit, akyatin ko. Yung ibabaw ay marumi. Yan, lilinisin ko rin yan. Yan. Primo, good morning. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Ito, tinanggal kong upuan kasi sira din. So, pina-repair namin. Ito, nilinis ko dati, di grabe dumi nito. So, ito ngayon, tinanggal ko, malinis na, babalik dito, papinturahan ko muna ito ng itim. Oh, ito yung ano niya, kable niya. Yan. So, ito yun, linis ko rin. Dati, pag umulan or maano, mag-stuck ang tubig dyan. Kaya ginawa ko, nilagyan ko ng butas. Ayan, mga old model kasi na crane to. Lagyan ko ng butas. So, nung nilinis ko, okay na. Nababa na lahat yung dumi. Yun, ito. Naka, ano, Grove pala to, Grove. Yung computer niya. Pagka natapos ko to lahat repair, pipintura ako. Pipinturahan ko to. Dandahan. Yan. Ito dati baluktot to, nakababa to eh. Baba yan ngayon, oh, fit na fit na, oh. So, balik sa dati original niya. So, yun ngayon. Task ko. As a crane operator, kailangan mo marunong ka rin mag-maintenance, mga kapatid. So, yan lang muna. Update na lang ako mamaya.